Magandang hapon sa inyong lahat. Ako nga po pala si Marianne Leda, mag-aaral galing sa Grade twelve U M S A. At ngayon ibabahagi ko sa inyo ang aking talumpati. Ang paksang aking napili ay ang kamalayan ng mga kabataan sa kulturang Pilipino. Ang aking talumpati ay aking pinamagatang pagpapaalala ng kulturang Pilipino sa mga kabataan ngayon. Ang kulturang Pilipino ay ang mga bagay na kinagisnan ng mga mamamayan ng Pilipinas. Ang kultura ay ang iba't ibang tradisyon, paniniwala, selebrasyon, laro, pagkain at iba pa ng isang lugar. Isa sa kilalang kultura ng mga Pilipino ay ang pagkain tulad ng adobo, sinigang at marami pang iba. Mahalagang kultura rin ng mga Pilipino ang paggalang sa kapwa, lalong-lalo na sa mga nakakatanda. Ito ang paggamit ng po at opo tuwing nakikipag-usap at ang pagmamano. Sa panahon ngayon, alam ko at siguradong alam rin ng maraming tao na ang kamalayan ng mga kabataang Pilipino sa kulturang Pilipino ngayon ay hindi na gaano kalinaw. Aalamin natin sa talumpating ito kung ano-ano nga ba ang mga posibleng dahilan kung bakit nagkagano ang mga kabataan ngayon. Hindi lingid sa kaalaman ng lahat ng mga kabataan ngayon ay naka, masyadong nakadepende sa cellphones at gadgets nila. Social media doon, social media dito, online games doon at online games dito. Ni hindi na nga marunong makipag-usap at makipaghalubilo sa kapwa ng harapan. Ang pangyayaring ito ay isa sa maraming dahilan kung bakit ang kamalayan ng mga kabataan ngayon patungkol sa kulturang Pilipino ay nagiging malimit na, sapagkat ang kanilang atensyon ay nakatuon lamang sa mga gadgets nila. Kadalasan sa mga kabataan ngayon ay malaking tagahanga ng mga banyaga. Dumadating na ito sa puntong kung ano ang kanilang pananamit ay siya ring bibilhin at susuotin. Sa usapang pagkain naman, napakarami rin sa atin ang gustong-gusto ang mga pagkain pandayuhan na naging hilig na rin mapabata man o matanda. Sa ganitong paraan, unti-unting na rin nalilimutan ng mga Pilipino kung ano ang ating pinagmulan, mula sa paggamit ng mga tradisyonal na damit hanggang sa pagkakakilala ng mga pagkain Pinoy at pagkasanay sa paggamit at pagkain ng mga ito. Ang kabataan ngayon ay mas kilala sa tawag na Gen Z, ang henerasyon na ipinanganak sa taong nineteen ninety-seven hanggang sa mga taong sakop ng two thousands. Ang mga ipinanganak sa taong ito ay maituturing na mga batang namulat sa mundo sa modernong panahon. Sila ang mga taong namuhay gamit ang mga bagong kagamitan, bagong mga likhang pagkain at mga bagong kasanayan na kung saan ay ginagamit at ginagawa din natin sa ngayon.
Nang dahil sa pagkamulat sa bagong mundo, minsan ay hindi na natin namamalayan ng mga ginagawa dati o mga kasanayan noon ay unti-unti nang nalilimutan sa rason na halos ay wala na ring mga nakakatandang nagpapaalala sa atin ng mga ito. Ang lahat ng nabanggit ay masasabing isang nakababahalang sitwasyon sapagkat marami, maaring magresulta ito sa tuluyang pagkawala ng ating pinakamamahal na kultura. Sa unang bahagi ay naipahayag ko kung ano ang kulturang Pilipino at kung kamusta ang kamalayan ng mga kabataan patungkol sa bata, bagay na ito. Naisambit rin sa katawan ng talumpating ito ang mga kadalasang dahilan kung bakit karamihan ng mga batang Pilipino ngayon ay hindi gaanong maalam sa tradisyon at kultura bilang isang Pilipino. Sa madaling salita, ang pangyayaring ito ay hindi nakakabuti sa atin. Ang napakahalagang malaman at hindi makakalimutan ang isang kultura sapagkat ito ay nagsisilbing simbolo ng ating pagka-Pilipino. Sa pamamagitan ng kultura, nagkakaroon tayo ng pagkakakilanlan kung sino talaga tayo. Posibleng solusyon upang mapigilan ang pag-usbong ng problemang ito ay ang pagturo sa mga bata sa murang edad pa lamang na limitahan ang masyadong pagkawili sa mga bagay na nakakatulong sa pagkalimot ng ating sariling kultura. Mabuti ng bata pa lamang ay itinuturo na sa kanila ang ating kultura o ang mga tradisyon sa Pilipinas. Nang sa ganon ay hindi mawawala ang kultura nating mga Pilipino at hanggang sa susunod pang mga henerasyon ay hindi mapapasawalang bahala ang mga bagay na ito. Doon lamang nagtatapos ang aking talumpati. Maraming salamat.